Eh ayaw naman siyang makinig, iniligtas mo na ang kaluluwa mo. So wala na akong sagutin pagkatapos kong sabihin. Basta ang tungkulin ko sabihin yung nasa Biblia, kung ayaw mong sumunod, bahala ka. Pero kung gusto mong sumunod, magiging dapat ka sa Diyos. Pero kung ayaw mo sumunod, kahit ba sinabi ko na, wala na akong sagutin. Hindi ko na sasagutin ang dugo ng sino mang nakinig sa akin. Kundi, nailigtas ko yung aking kaluluwa sa pananagutan sa kapwa. Kailangan sabihin ko. Alam nyo, yung pangangaral, hindi naman basta marunong ka magbasa, okay na, mangaral ka na, hindi ganun. Unang-una, kapatid, yung sinugo ng Diyos, sinasabi ni Kristo yun eh, sa 3:34 ng Juan.
Sapagkat ang sinugo ng Diyos ay nagsasalita ng mga salita ng Diyos.
Pagka sinugo ng Diyos, nagsasalita yun ng salita ng Diyos. Kaya pagka nangangaral yung sugo, salita ng Diyos ang sinasabi. Pagka salita ng Diyos, siyempre binabasa. Kaya ang sabi sa Biblia, sa 1:3 ng Apokalipsis, kapatid na Daniel,
Mapalad ang bumabasa at ang nangakikinig ng mga salita ng hula at tumutupad ng mga bagay na nangasusulat doon, sapagkat ang panahoy malapit na.
Kaya kung sugo ng Diyos, ang ginagawa ngayon, dapat nagbabasa. Eh kasi nakasulat na yung salita ng Diyos eh. Eh pero kung nagkukwento ka lang kung ano-ano pinagsasabi mo, wala ka naman binabasa ang talata, eh mahahalata mo hindi sugo ng Diyos yun. Kasi sabi ni Kristo, doon sa 7:17, 18 ng Juan, ganito.
Kung ang sino mang tao ay nag-iibig gumawa ng kanyang kalooban, ay makikilala niya ang turo, kung ito'y sa Diyos o kung ako'y nagsasalita na mula sa aking sarili. Ang nagsasalita ng saganang kanyang sarili, humahanap ng kanyang sariling kaluwalhatian. Datapwat ang humahanap ng kaluwalhatian niyaong sa kanya'y nagsugo, ang gayon ay totoo at sa kanya'y walang kalikuan.
Ayun, yung sugo, kung magsalita totoo. Paano kung magsalita? Makikilala mo ang wika, ang turo, kung ito'y sa Diyos o kung ako'y nagsasalita na mula sa aking sarili. Kaya ang turo ng sa Diyos, yung sinugo, abay talagang ginanggagaling sa Diyos yun, nakasulat yun. Hindi po pwedeng daldal ka lang ng daldal, wala kang pinagbabatayang salita ng Diyos na nasa Biblia. Yun ang nakasulat eh, kapatid. Dapat ang sugo nagsasalita ng salita ng Diyos. At yung sinasabi niyang salita ng Diyos, eh nakasulat na po yun sa Biblia ngayon. Kaya nga ang sabi ng Biblia, mapalad yung bumabasa, nakikinig, tumutupad ng mga salita ng hula, tumutupad ng mga bagay na nakasulat doon. Kaya para alam mo yung sugo, dapat yung sugo ngayon nagsasalita ng salita ng Diyos na binabasa niya. Hindi daldal lang siya ng daldal. Yun. Yun lang ang pinakamaiksing maaari kong maisagot sa'yo, kapatid. Kagaya ngayon, nakakadalawang oras na akong daldal ng daldal, di ba? Di ba napapatunayan mo yung sinasabi ko, binabasa ko? Hindi naman ako sumasagot ng Nanggaling sa sarili kong kuro-kuro o haka-haka eh. Ang sinasagot ko sa iyo, yung binabasa ko. Gaya ng tanong mo, paano malalaman kung sino sinugo ng Diyos? Eh, ang sagot ng Biblia, ang sinugo ng Diyos, nagsasalita ng salita ng Diyos. Yun ang nasa 3:34. Paano siya kung magsalita? Hindi siya nagsasalita mula sa kanyang sarili, sabi ni Kristo. Ayon. Makikilala mo siya sa turo kung sa Diyos o kung nagsasalita ng mula sa sarili. Ang nagsasalita sa ganang sarili, humahanap ng sariling kaluwalhatian. Datapwat ang humahanap ng kaluwalhatian, yaong sa kanya'y nagsugo, ang gayon ay totoo at sa kanya'y walang kalikuan. So sa aral mo makikita, kapatid, makikilala mo sa turo. Pagka nagturo yung sugo, eh, hindi mula sa sarili. Paano mo alam na hindi mula sa sarili? Eh, binabasa sa Biblia eh. Hindi mo kaya matutunan dahil nasa Biblia eh. Binabasa sa Biblia. Gaya nito. Nasa unang Timoteo 2:9. Pakinggan mo.
Gayon din naman na ang mga babae ay magsigayak ng mahinhing damit na may katimtiman at hinahon, hindi ng mahalagang hiyas ng buhok at ginto o perlas o damit na mahalaga, kundi siyang nararapat sa mga babae na magpakabanal sa pamamagitan ng mabubuting gawa.
Yan, nasa Biblia yan, bahagi ng gospel yan eh. Bahagi yan ng Ebanghelyo ni Kristo. Kaya sinasabi ng iba, full gospel daw sila, full gospel. Tinuturo ba nila ito? Na ang babae dapat gumayak ng with simplicity, with shamefacedness, gumayak ng mahinhin damit, matimtiman, mahinahon. Eh nakikita ko sa mga iglesia, eh, mga babae, pare-pareho lang eh. Ha? May kanya-kanyang adorno kung saan-saan man nakalagay. Merong nasa mata, nasa tenga, nasa ilong. Parang mga Christmas tree ang mga babae ngayon na nagsasabing evangelical daw sila. Eh, alam mo kung sa Biblia ang pag-uusapan natin, kapatid, ang babae mahinhing damit, matimtiman, mahinahon, walang hiyas-hiyas, na kung ano-anong mga adorno na pinanggagalingan ngayon ang krimen kuminsan. Parang yung nakita ko matanda, eh, lumabas ba naman eh parang Christmas tree, pinaghahablot ng mga snatcher, eh, nagdudugo yung tenga niya. Eh, kasi laki-laki ng argolyang nasa tenga eh. Yan bahagi ng Biblia, no? Yung mga babae, tinuturuan kung paano magdadamit. Dapat mahinhin, hindi labas ang suso, hindi labas ang puwet, hindi labas ang puso. Eh ngayon eh, kahit ano na lang ay suot ng mga tao, pwede na eh. Pero bahagi ng aral ni Kristo, ang isang maayos na pananamit ng babae para wag kang makatawag ng pansin sa mga lalaki at wag kang ma-rape at wag ka namang maging dahilan ng pagkakasala ng mga lalaki. Bakit? Ang sabi kasi ni Kristo sa Mateo Kapitulo 5 at ang bersikulo ay 28, pakinggan mo.
Datapwat sinasabi ko sa inyo na ang bawat tumingin sa isang babae na taglay ang masamang hangad ay nagkakasala na ng pangangalo niya sa kanyang puso.
Nakakapagkasala ng pangangalo niya sa isang lalaki ang titingnan mo yung babae na may masamang hangad.
Eh, paano ka namang magkakahangad? Eh, pagka siyempre, lalaki ka, di ka naman bading, di ka naman bakla. Nakakita ka ng babae, nakalabas yung kalahati ng suso. O ano kaya maiisip mo ron? Nakalabas yung kalahati ng bundok ng Sinai. Ano maisip mo? Pag nakakita ka ng babaeng naka-see-through o kaya ay nakadamit na hapit na hapit, nakamarka yung panty, nakamarka yung harap, na hindi mo na i-imaginein kung ano yung nasa harap eh. Nakikita mo na nga, pati korte, nakikita mo na eh. O ano kaya maiisip mo? Hindi ba kaya ikaw ay makaisip ka ng panghahangad sa sarili mo? Anong sabi ng Biblia? Ang bawat lalaking tumingin sa babae, taglay ang masamang hangad sa puso, nagkakasala na ng pangangalo niya. Kaya anong sabi ni San Pedro? Ikalawang Pedro 2:14, ganito nakasulat.
Na may mga matang puspos ng pangangalunya at hindi maaaring maglikat sa pagkakasala, na umaakit sa mga kaluluwang walang tiyaga, na may pusong sanay sa kasakiman, mga anak ng paglait.
Nakita mo, may mga matang puspos ng pangangalo niya. Kaya tuloy ang mga lalaki, napupuspos yung mata ng pangangalo niya dahil magsasawa ka talaga eh. Pumunta ka lang sa SM. Ako eh, nandun lang ko sa may gate eh, dahil naabangan ko yung driver ko, may pinabili ko sa labas. Eh, doon kami sa may ano ng pasukan ng SM doon sa San Fernando, Pampanga. Nakapark kami doon sa mismong harap na harap. Eh, makikita mo, may papasok. Merong nakalabas ang pusod, tapos sa ibaba ng pusod may tato. Tapos yung suot-suot niyang palda, hindi niya yata palda yun eh. Shorts na mahigit lang isang dangkal eh. Talagang nakalabas na lahat. Eh, ganun, maraming nakikita ko ganun. Naku, nung pumunta ako sa Amerika, lalo na. Dito pala, hindi na short ang suot ng iba. Talagang yung two-piece na maliit na maliit na lang ganun. Nakikita mo na nga yung buhok eh. Nakikita mo na ang buhok. Eh kung ikaw ngayon, lalaking, wala kang aral ni Kristo, hindi mo alam yung aral. Kung ano-ano mapapag-iisip mo dahil sa nakikita mo, eh, dinidisplay na lahat ng katawan ng mga babae. Naglalakad sa kalsada. Naglalakad. Pag halimbawa, maglakad ka, kaya nga sabi ko doon sa mga kasama ko rito, pagka naglalakad kayo, diretso lang ang tingin kasi pagka tumingin ka, kung ano-ano maiisip mo katarantaduhan eh, dahil sa kung ano-ano na nga, tapos dito pala, eh, hindi na nag-hotel ang mga tao. Pagka gustong maglingkisan, sa daan na. Sa daan, hindi na sila nahihiya. Sabi ko, iba kultura rito. Eh kung doon sa Pilipinas pala ako eh. Kaya nung pinatignan ko yung insidente ng rape, mas mataas ang rape case dito kaysa sa atin. Eh sabi ko, sa loob-loob ko, kasalanan nilang ma-rape sila. Eh, i-display mo ba naman lahat ng pwede mong i-display? Di, yung mga lalaki, natutulog yung kanilang damdamin ni nagigising mo. Oo. Eh, yon ang ibig ko sabihin. Kung ang isang relihiyon talagang sa Diyos, pati yung sinasabi sa Biblia, lahat-lahat yun, kahit para sa iba'y walang kwenta, dapat sabihin mo. Kasi ang sinugo ng Diyos, nagsasalita ng salita ng Diyos. O eh, paano yon? Sabi ng Diyos eh, pati damit may aral ang Diyos eh, pati damit.
Pati yung isusuot mong damit, may aral. Dapat kung babae, mahinhing damit, matimtiman, mahinahon. Tanong mo lang sa sarili mo, kapatid. O, tanong nyo, tinuturo ba sa Katoliko yan? Tanong nyo sa sarili nyo. Huwag kayong magalit sa akin. Nasa Biblia yan eh. Sa Bibliang Katoliko, sa Bibliang Protestante, sa lahat ng Biblia, nandun yan. Para maintindihan nyo lang ang ibig ko sabihin, ang aral ng Diyos sinasabi at binabasa. Kung ang isang mangangaral sinugo ng Diyos, lahat ng aral ng Diyos sasabihin niya, wala siyang ibabawas. Basahin natin ang 26:2 ng Jeremias.
Ganito ang sabi ng Panginoon, tumayo ka sa looban ng bahay ng Panginoon at salitain mo sa lahat ng bayan ng Huda na nagsisiparoon upang magsisamba sa bahay ng Panginoon ang lahat na salita na iniutos ko sa iyo upang salitain sa kanila. Huwag kang magbawas ng kahit isang salita.
O, bawal kang bawasan kahit isang salita, eh di ipapangaral mo lahat. Halimbawa, gaya ito sinasabi sa 22:5. Pakibasa mo nga yan, kapatid na Luz.
Ang babae ay huwag mananamit ng nauukol sa lalaki, ni ang lalaki ay magsusuot ng pananamit ng babae, sapagkat sino mang gumagawa ng mga bagay na ito ay karumal-dumal sa Panginoon mong Diyos.
Sa mo, eh, di ba aral ng Diyos yan? Eh, tinuturo ba yan sa inyo, mga kababayan? Na yung babae, huwag mananamit ng panlalaki, at yung lalaki naman, huwag mananamit ng pambabae kasi ang gumagawa nito, karumal-dumal. Nakakamuhi, nagagalit ang Diyos sa ganun. Ayaw tayo sumunod. Yan nasa Biblia, kapatid. Tinuturo ba yan sa mga relihiyon nyo? Sinabi ba ng, oy, kayon mana babae ay, huwag kayo masyado mana alembong. Meron bang ganon? Wala nun eh. Kahit ano gawin mo, pwede ka. Eh, masama ang nagiging resulta niyan, kapatid. Kaya masasabi ko sa iyo, no, kapatid na Luis, makinig ka ng doktrinang ipinangangaral namin, nakasulat sa Biblia. Malalaman mo kung meron nga sugo ang Diyos ngayon kung wala. Huwag kang aanib kung ayaw mo sa aming umanib. Palagay mo, hindi kami karapat dapat pagtiwalaan. Makinig ka lang kasi ang babasahin ko yung nasa Biblia eh. Eh, hindi naman binabasa ng iba yun eh. Natitiyak ko hindi binabasa ng iba yun. Kasi pagka mahigpit na yung aral, ayaw na nila basahin. Kasi hindi aanib ang tao sa kanila eh. Eh ako, ano, pakialam ko kung ayaw yung umanib. Oh, kayo bahala. Kung ayaw nyo umanib. Pero kung makadiyos ka talaga at may takot ka sa Diyos, aanib ka eh. Pero kung ayaw nyo umanib, basta ako babasahin ko yung aral ng Diyos. Pag ayaw mong tanggapin, bahala ka sa sarili mo. Wala na akong sagutin. Basahin natin ang 3:18 ng Ezekiel.
Pagka aking sinabi sa masama, ikaw ay walang pagsalang mamamatay at hindi mo pinagpaunahan siya o nagsasalita ka man upang hikayatin ang masama mula sa kanyang masamang lakad upang iligtas ang kanyang buhay. Ang gayong masamang